Sa isang tahimik na barangay sa Bulacan, naninirahan si Christina, isang 30 anyos na isang may bahay. Pero bago tayo magpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Si Christina ay kilala sa kanilang lugar bilang isang mabait at magiliw na kapitbahay. Kahit madalas siyang nag-iisa sa kanilang bahay dahil nagtatrabaho sa ibang bansa ang kanyang asawang si Rodel, hindi niya pinapalampas ang anumang responsibilidad mula sa pag-aalaga sa kanilang tahanan hanggang sa paminsan-minsang pagtulong sa mga kapitbahay. Upang makatulong sa gastusin habang wala si Rodel, nagdesisyon silang mag-asawa na paupahan ang isang bakanteng kwarto sa kanilang bahay. Sa isang umaga ng tag-ulan, dumating si Marlon, isang 22 anyos na binata. Maliksi ang kilos, mahinhin kung magsalita, at may maamong mukha, naghahanap siya ng matutuluyan dahil malapit lamang ang bagong trabaho niya sa lugar. Dahil sa magandang pakikitungo ni Marlon, hindi nagdalawang isip si Christina na tanggapin siya bilang bagong boarders. Sa una, naging maayos ang lahat. Tahimik si Marlon at tila walang anumang problema. Ngunit sa paglipas ng ilang linggo, unti-unti nang nakaramdam si Christina ng kakaiba. May mga pagkakataong napapansin niyang tila may matang nakamasid sa kanya. Minsan, sa kalaliman ng gabi, pakiramdam niya'y may aninong gumagalaw sa madilim na bahagi ng kanilang bahay. Hanggang isang gabi, habang naliligo si Christina, napansin niya ang anino sa labas ng bintana ng kanilang banyo, isang anino ng lalaki. Napahinto siya sa kanyang ginagawa, pinakiramdaman niya kung may maririnig. Ngunit paglingon niya sa bintana, wala na ito. Pinilit niyang kumbinsihin ang sarili na baka guni-guni lamang iyon. Ngunit hindi niya alam, nagsisimula na palang mabunyag ang isang lihim na maaaring bumago sa payapa niyang pamumuhay. Habang tumatagal, mas lalong naging magaan ang pakikitungo ni Marlon kay Christina. Nagiging malapit sila sa isa't isa, nagkakaroon ng mga kwentuhan tungkol sa buhay, pamilya, at mga pangarap. Si Christina, bagamat may asawa sa malayo, ay nagiging komportable kay Marlon dahil sa kabaitan nito at sa mga simpleng bagay na ginagawa nitong mapagaan ang buhay sa bahay. Madalas nilang pinag-uusapan ang mga simpleng bagay, ang paghahanda ng pagkain, mga hilig sa buhay, at minsang nakatambay lang sila sa sala habang nanonood ng TV. Si Christina ay tila natutulungan niyang malimutan ang lungkot at pangungulila sa asawa.
Ngunit habang lumalalim ang kanilang pagkakaibigan, napansin ni Christina ang mga magaan na titig ni Marlon, isang uri ng titig na mahirap ipaliwanag. Minsan, nagiging matagal ang tingin nito sa kanya, lalo na alam niyang wala si Rodel. Dumating ang pagkakataon na isang gabi, habang magkausap sila sa sala, napag-usapan nila ang isang sensitibong bagay, ang pagkakaroon ng anak. Tanong ni Marlon, "Bakit kaya hindi pa kayo nagkakaanak? Siguro ay may mga plano pa kayo ng asawa mo." Si Christina ay nagbitaw ng isang malungkot na ngiti at nagsabi, "Oo nga, Marlon. Matagal na kaming nagsusumikap pero hanggang ngayon, wala pa ring biyaya." Sa mga salitang iyon, tila nahanap ni Marlon ang pagkakataon na magsimulang makaramdam ng mas malalim na pagnanasa. Nagiging mas maingat siya sa mga kilos at salita, ngunit hindi maikakaila na may mga pagkakataong napapatingin ang kanyang mga mata sa magandang katawan ni Christina. Sa bawat kwento at bawat sandali na magkasama sila, nararamdaman ni Marlon na unti-unting nasisira ang hangganan ng kanilang pagkakaibigan. Ang mga pagnanasa na unti-unting pumapasok sa kanyang isipan ay nagiging mahirap itago. Si Christina, bagamat hindi pa lubos na nakikilala ang tunay na intensyon ni Marlon, ay hindi makaiwas sa pakiramdam ng hindi pagkakakontento sa kanyang buhay, ang araw-araw na maghapon na tila puno ng pangungulila at tahimik na kalungkutan. Ngunit, kahit na may mga senyales na nararamdaman niyang hindi na normal ang mga tingin at kilos ni Marlon, hindi niya ito binigyang pansin agad. Hanggang isang gabi, may nangyaring hindi inaasahan. Isang gabi, matapos maligo si Christina, lumabas siya ng banyo at dumiretso sa sala. Nagtataka siya nang makita si Marlon na nakahiga sa sofa, naka-short na manipis, at may kalayuan na ang mga paa sa mga sandaling iyon. Inisip na lang niya na nakatulog ito habang nanunood ng telebisyon, kaya't patuloy siya sa kanyang daraanan, ngunit isang hindi inaasahang bagay ang napansin niya. Habang dumadaan siya, sa hindi maipaliwanag na dahilan, naramdaman niyang may matalim na tingin mula kay Marlon, tinitigan siya nito. At doon, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagtagpo ang mga mata nila. Sa isang hibla, napansin niya na kitang-kita ang hubog ng katawan ni Marlon, ang mamalitid at hugis ng kanyang alaga sa manipis nitong shorts. May kakulangan sa hangin, parang bigla siyang napatigil at nakuha niyang iwasan ang titig na iyon. Ngunit hindi siya tumigil at pinili na lang pumasok sa kanyang kwarto. Sa loob ng kanyang kwarto, ramdam ni Christina ang pagtibok ng kanyang puso, mabilis at magulo. Para bang may mga alingawngaw sa kanyang isipan na nagsasabing, "Bakit?
Ano iyon? Hindi niya alam kung anong nararamdaman niya. Siya ay balisa, nahihirapan, o may halong takot. Alam niyang may nangyaring hindi normal, ngunit hindi siya makapaniwala na si Marlon, isang mabait na binata at kaibigan, ay may ganitong klaseng pagtingin sa kanya. Ngunit ang mga katanungang iyon ay patuloy na bumangon sa kanyang isipan. Paano kung may iba pa siyang tinatago? Paano kung hindi na siya makakaiwas sa mga ganitong sitwasyon? Si Christina ay nagpasya na huwag pansinin ito, ngunit sa bawat araw na lumilipas, tila nagiging mahirap at mahirap ang iwasan ang mga titig na hindi niya na kayang ipaliwanag. Isang hapon, abala si Marlon sa pag-aayos ng kanyang mga gamit sa inuupahang kwarto nang mapansin niyang tahimik ang buong bahay. Kadalasan, maririnig niya si Christina na kumakanta habang nagluluto o nanunood ng telebisyon. Ngunit sa araw na iyon, tila ba may bumabalot na mabigat na katahimikan sa buong paligid. Lumabas siya ng kwarto at nagtungo sa sala. Doon, sa isang sulok ng hapagkainan, nakita niya si Christina. Nakayuko ito at bahagyang natatakpan ng buhok ang mukha. Ngunit kahit hindi niya masyadong makita, ramdam ni Marlon ang bigat ng damdamin nito. Nakasubsob ang ulo sa mga palad at bahagyang nanginginig ang balikat at umiiyak si Christina. Lumapit si Marlon ng mabagal at maingat. "Christina, ayos ka lang ba?" Tanong niya, puno ng pag-aalala ang tinig. Hindi agad sumagot si Christina. Sa halip, napahikbi ito ng mas malakas. Nag-alalang umupo si Marlon sa tabi niya, nagdadalawang isip kung dapat ba niyang hawakan ang balikat nito. Maya-maya, nagsalita rin si Christina sa pagitan ng hikbi, "Nag-away kami ni Rodel sa tawag. Hindi ko alam kung paano na. Parang ang layo-layo na namin." Halata sa boses niya ang bigat ng lungkot at pagod. "Bakit parang ako na lang palagi ang naghihintay? Ako na lang ang naiiwan." Tahimik lang na nakinig si Marlon. Sa kanyang isipan, ramdam niya ang sakit at pangungulila ni Christina. Hanggang sa marahan niyang sinabing, "Hindi ka nag-iisa, Christina. Nandito lang ako." Hindi niya alam kung saan nanggaling ang tapang na iyon. Marahil sa ilang buwang palihim na pagtingin sa babaeng alam niyang hindi para sa kanya. Sa mga gabing pinapantasya niya ang isang bagay na alam niyang mali. Ngunit sa harap ng umiiyak na si Christina, parang bigla siyang nilamon ng damdamin hindi niya kayang itanggi.
Sa isang higlap, nagtagpo ang kanilang mga mata. Parehong puno ng emosyon, lungkot, pagod, at pagkalito. Si Christina, sa gitna ng kanyang pag-iyak, ay humagulgol sa balikat ni Marlon. Ang mga yakap na iyon, na dapat ay para sa asawang nasa malayo, ay ngayon ay kay Marlon napunta. Hindi na nila alam kung sino ang unang bumitaw sa hangganan ng tama at mali. Sa katahimikan ng gabi, sa isang bahay na saksi sa kanilang pangungulila, may nangyaring hindi na mababawi. Ngunit sa bawat lihim, may kapalit. Ano nga ba ang kahihinatnan ng gabing iyon? Lumipas ang ilang linggo na puno ng lilim at kasalanan. Sa bawat araw na dumaan, hindi na mabilang kung ilang ulit na bumigay si Christina sa tukso. Sa bawat sandaling magkasama sila ni Marlon, mas lalo silang lumulubog sa sitwasyong pareho nilang alam na mali. Ngunit sa bawat pagkakamali, mas lalong nahirapan si Christina na kumawala. Hanggang sa dumating ang araw na nagbago ang lahat. Nagsimula ang lahat sa tila simpleng pagbabago sa kanyang katawan, madalas na pagkahilo, pagsusuka tuwing umaga, at labis na pagkapagod. Sa una'y binalewala niya ito, inisip na baka pagod lamang siya. Ngunit nang hindi na niya maikaila ang mga senyales, naglakas loob siyang bumili ng pregnancy test. Dalawang guhit ang lumitaw, malinaw at walang duda, buntis siya. Sa mga oras na iyon, tila bumagsak ang mundo ni Christina. Hindi siya makakilos, hindi siya makapagsalita, paulit-ulit na tanong ang umikot sa kanyang isipan, paano na? Ano ang sasabihin ko kay Rodel? Agad niyang sinabi kay Marlon ang totoo. Sa simula, nanahimik lang ang binata. Nakatingin ito sa sahig, tila ba iniisip kung paano tatanggapin ang balita. Ngunit ang sumunod na lumabas sa bibig nito ay tila punyal na sumaksak sa puso ni Christina. Hindi ko kaya ito, Christina. Hindi ko inisip na aabot tayo sa ganito. Wala akong plano sa ganitong klaseng buhay. Marlon, anong ibig mong sabihin? Nanginginig ang boses ni Christina. Patawarin mo ako. Kailangan kong umalis. At ganoon na nga ang nangyari. Sa isang higlap, tuluyan nang nilisan ni Marlon ang bahay, iniwan si Christina na mag-isa, na naguguluhan, at nagdadalang tao. Sa bawat araw na lumipas, pinilit niyang maging matatag. Lumaban siya sa lungkot, sa takot, at sa pagkalito. Ilang buwan ang lumipas, isang gabi, habang abala si Christina sa kusina, isang pamilyar na tunog ang narinig na isang katok sa pintuan.
Sa una, inakala niya isa lamang itong kapitbahay. Ngunit pagdungaw niya sa bintana, tila huminto ang kanyang paghinga. Si Rodel, bitbit ang maleta, may ngiti sa labi, at may dalang pananabik sa mga matang matagal nang hindi niya nakita. "Surprise, mahal. Hindi ko na kaya. Gusto ko nang makasama ka." Natigilan si Christina. Hindi niya alam kung ano ang uunahin, ang kasiyahan sa pagbabalik ng asawang ilang taon niyang hinintay, o ang kaba sa kanyang sikmura. Sa ilalim ng kanyang puso ay may dalang lihim, isang lihim na maaaring tuluyang sirain ang buhay na matagal na nilang binuo. Sa mga sumunod na araw, paano haharapin ni Christina ang pagbabalik ni Rodel? Kailan mabubunyag ang katotohanan? At kung mangyari iyon, may kapatawaran pa bang natitira? Lumipas ang ilang araw mula nang bumalik si Rodel. Sa paningin ng iba, masaya at buo na muli ang pamilya. Ngunit sa puso ni Christina, mabigat ang bawat araw, tila isang bomba ang kanyang lihim na handang sumabog anumang oras. Sa bawat titig ni Rodel, sa bawat yakap at ngiti nito, mas lalong bumibigat ang kanyang damdamin. Paano niya ipapaliwanag ang isang kasalanang walang palusot? Paano niya sasabihin sa lalaking tapat na nagmahal sa kanya na ang batang kanyang dinadala ay bunga ng isang pagkakamali? Hanggang sa isang gabi, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng kanilang silid, hindi na kinaya ni Christina ang bigat sa kanyang dibdib. "Rodel, kailangan nating mag-usap," mahina ngunit seryoso ang tinig niya. Napatingin si Rodel, puno ng pag-aalala sa mukha. "Bakit, mahal? May problema ba?" Napalunok si Christina, kinakabahan, nanginginig ang mga kamay. Sa wakas, bumigkas siya ng mga salitang matagal na niyang gustong ilabas. "Rodel, buntis ako." Sandaling natahimik ang silid. Isang katahimikang tila kay bigat. Ngunit hindi pa roon natapos ang lahat. Lumuluha na si Christina nang idugtong ang pinakamabigat na bahagi. "Pero, hindi ikaw ang ama." Bumagsak ang mga salitang iyon na tila kidlat sa pagitan nilang dalawa. Nakatitig lamang si Rodel, habang si Christina ay patuloy na lumuluha. "Alam kong mali, alam kong nasira ko ang tiwala mo. Wala akong inaasahan. Handa akong tanggapin kahit ano ang desisyon mo. Kahit umalis ka, kahit iwan mo ako. Basta, gusto ko lang malaman mo ang totoo." Nanginginig ang boses ni Christina. Sa loob ng ilang segundo, tila huminto ang mundo. Inaasahan na niya maririnig ang galit, ang sigaw, o kahit ang pagbagsak ng pinto.
Ngunit wala, lumapit si Rodel kay Christina. Tahimik at dahan-daang niyakap. Nagulat si Christina. "Rodel," bulong niya, hindi makapaniwala. "Alam ko, mahirap intindihin ang lahat. Masakit, pero hindi kita kayang talikuran. Hindi ko kayang iwan ang pamilyang pinapangarap ko. Kahit anong nangyari, ikaw pa rin ang pinili ko." Mas lalong napahagulgol si Christina. Hindi sa lungkot, kundi sa ginhawang dulot ng isang pagmamahal na hindi niya inasahan. "Rodel, salamat, salamat," paulit-ulit niyang bulong habang yakap ang lalaking minsan niyang pinagdudahan na babalik. "Simula ngayon, tayo na ulit. Kasama ang batang yan. Walang makakapagpabago sa pagmamahal ko sa'yo." Sa gabing iyon, sa gitna ng sakit at kasalanan, nagtagumpay ang tunay na pagmamahal at kapatawaran. Ngunit sa likod ng lahat, ang tanong ay nananatili, hanggang kailan kayang panindigan ni Rodel ang desisyong iyon? Sa mundo ng mga lihim at pagkakamali, sapat ba ang pagmamahal upang tuluyang makalimot? Lumipas ang ilang buwan, at sa kabila ng pagsubok na dumaan sa kanilang relasyon, akala ni Christina ay natagpuan na nila ni Rodel ang kapayapaan. Unti-unting bumalik ang sigla sa kanilang tahanan. Buong akala niya, tapos na ang mga problema. Hanggang sa isang umaga, isang sulat ang dumating, walang pangalan ng nagpadala, ngunit pamilyar sa kanya ang sulat kamay. Nang buksan niya ito, bumungad ang mga salitang nagpayanig sa kanyang mundo. "Christina, alam kong maligaya ka na ngayon sa piling ni Rodel at sa batang dinadala mo. Pero bago ang lahat, kailangan mong malaman ang katotohanan. Hindi ko kayang dalhin ang lihim na ito sa habang buhay. Si Rodel ang dahilan kung bakit nangyari ang lahat. Ako at siya ay may kasunduan. Binayaran niya ako, oo, binayaran, para sa isang layunin, magkaroon kayo ng anak. Alam niya kung gaano mo pinangarap na magkaroon ng sariling anak, ngunit alam din niyang hindi na niya ito maibibigay sa'yo. Matagal na siyang nagdurusa sa kanyang sakit at alam niyang hindi siya magtatagal. Hindi ko akalaing mahuhulog ako sa iyo, ngunit alam kong hindi ako ang para sa iyo. Kasama sa kasunduan namin ni Rodel ang pag-alis ko kapag nagbunga ang plano. At iyon ang ginawa ko, lumayo ako, iniwan kayong dalawa.
Kapag nabasa mo ang sulat na ito, ako ay wala na dahil ito lang ang paraan para mawala ang sakit na nararamdaman ko. Patawarin mo ako. Nagmamahal, Marlon. Natulala si Christina. Hindi makagalaw. Hindi makapaniwala. Si Rodel pala ang may plano sa lahat. Si Rodel, na minahal niya at iniyakan sa bawat gabing mag-isa siya. Si Rodel, na nagpanggap na handa siyang tanggapin ang lahat, kahit na ang katotohanan hindi siya ang ama ng bata. Lahat pala iyon ay bahagi ng isang masalimuot na plano. Sa huli, nagpasya si Christina na hiwalayan si Rodel. Hindi niya kayang mamuhay sa anino ng kasinungalingan, kahit ang kasinungalingang iyon ay bunga ng pagmamahal. Pinili niyang lumayo, bitbit ang anak na sa kabila ng lahat ay naging simbolo ng kanyang pagbangon. Ang pagmamahal ay hindi kailanman dapat ibinabatay sa kasinungalingan. Sa anumang relasyon, ang katotohanan, kahit masakit, ay kailangang harapin. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nangangailangan ng mga plano o panlilinlang. Sapagkat sa huli, mas matimbang ang tiwala kaysa sa anumang balak na magmumula sa takot at kawalan. Ang kapatawaran ay mahalaga, ngunit minsan, ang paglaya mula sa nakaraan ang tanging daan upang makapagsimula muli. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.